Our
Labibi Online Shop!
Online Selling 2025, kakaibang bentahan ng laman online, mapapa-add to cart ka talaga dahil sa naggagandahang mga seller. Pinagbibidahan nina Area Bench, Andre Gan, Tom Samonte. At Ara Alonzo. Kakaibang bintahan sa black market online ng dalawang babae, sina Melissa at Osang, ang nagbebenta ng mga sex item na may dagdag na serbisyo. Nagbago ang buhay ni Melissa nang ang isang dating kasintahan ay naging customer niya at gustong bawiin siya. Habang nagbibinta ng live selling ang magkaibigan ay nakita siya ng dating nobyo kaya nag-order ito ng inaalok nilang aliw. Nagbago ang buhay ni Melissa nang ang isang dating kasintahan ay naging customer niya at gustong bawiin siya. Pagkatapos ng bayaran online ay dali-daling pumunta ang ex at nakipagkita ito para pag-usapan ang susunod na hakbang na mapaligaya. Subalit hindi natatapos ang kasiyahan ng mag-sellers dahil may isang customer na nag-order muli online para makipagkita at mapaligaya muli, ngunit pumalag ito dahil sa gusto na nitong magbago at ayaw ng magpabukang. Malalampasan kaya ng mga seller ang dumating na pagsubok? Add to cart na para mapanood ang Online Selling 2025 sa direksyon ni Jacqueline R. Carlos, nilabas ng Vivamax sa ilalim ng VMX. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button para laging updated sa mga bagong pelikulang Filipino.